Ang 25 cents ng bansang Canada. Ito po yung may ikaapat na portrait ni Queen Elizabeth II. Yan po ang ating topic na pag-uusapan pagkatapos lang po ng aking maiksing intro. Isang magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya, kapwa kolektor. Sa lahat ng senior citizen at mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan. Magandang araw po. Ngayon pong araw ay isang maulang umaga ang tumambad sa atin sapagkat may paparating na bagyo. Pero hindi po yan makakahadlang sa pagbibigay natin ng impormasyon tungkol sa mga barya. Gusto ko po sa inyong ibahagi ngayon ang 25 cents ng bansang Canada na may ikaapat na portrait ni Queen Elizabeth. Pag-usapan po natin. Sa harapang bahagi po ng baryang ito ay makikita natin ang portrait ni Queen Elizabeth II nang siya ay may 77 years of age na. Kumbaga ho, portrait niya ito noong 77 taon na siya. Yan po. May hikaw pa siya at mga kwintas. Doon po sa nakapalibot na lettering, ang nakasulat, Queen Elizabeth II, DG Regina. Yan po. Queen Elizabeth II, De Gratia Regina. Ang translation po ay Elizabeth II, Queen by the Grace of God. Ang engraver po niyan ay si Susan Taylor at ang designer naman ay si Susana Blunt. Sa likurang bahagi naman o sa reverse na bahagi ay makakita tayo ng isang hayop na animoy usa. Pero ang tawag po nila dyan ay karibo. Yan po, parang usa siya. Tapos po may face value sa bandang gitna, doon sa pagitan ng kanyang sungay, 25 cents. Yan. Meron inscription din po na Canada. Yan po, mababasa natin yan dito po sa bandang ilalim. Yan o, Canada.
Ayan po, mababasa ninyo ang salitang Canada. Ang designer naman po niyan ay si Emmanuel Moto Henry o Emmanuel Otto Han. Yan po. Ang kanya naman pong edge, ayan po, ay reeded o tinatawag naman nila sa kanilang bansa na serrated. Yan po, reeded po. Ginawa po ang mga barya na yan sa dalawang paggawaan ng barya sa bansang Canada. Una, sa Royal Canadian Mint of Ottawa sa Canada. Gumagawa na po sila ng coins doon magbuhat 1908 hanggang sa kasalukuyan. Ang ikalawa naman ay sa Royal Canadian Mint sa Winnipeg, Canada. Gumagawa po sila ng coin doon magbuhat 1976 hanggang sa kasalukuyan. Yan nga pong mga coins na yan ay nanggaling sa bansang Canada. Ang reyna ay si Queen Elizabeth II, magbuhat 1952 hanggang 2022. Standard circulation coin po yan. Ang taon 2006 hanggang 2022. Ang value 25 cents. Kung i-convert po natin sa pera natin o pera ng Pilipinas, 10 piso po ang halaga niyan. Ang currency po ay dollar. Magbuhat 1858 hanggang sa kasalukuyan. Ang komposisyon po niyan, nickel-plated steel. Tumitimbang po ng 4.4 grams at may diameter na 23.88 mm. May kapal naman na 1.58 mm. Yan. Ang hubog, bilog, makikita nyo naman. Metal alignment po ang orientation niyan at milled ang technique na ginamit diyan. May number po yan na N number 325 at reference number na KM number 493, school number 521, KM number 2296. Dito po sa Numista ay may mga presyo na po. Yung pong petsang 2006 ang pagkakagawa. Ang good po niyan ay 11 pesos. Yung very good, fine, very fine ay 11 pesos din. Samantalang ang extra fine niya ay 15 pesos. Yung almost uncirculated ay 17 pesos. At yung uncirculated ay 60 pesos. Yung pong 2008, ang good po at saka very good, 11 pesos. Yung fine, 12 pesos. Very fine, extra fine, almost uncirculated ay 14 pesos po. At ang uncirculated po ay 59 pesos. Para naman po sa taong 2010, yung pong fine po niyan ay 11 pesos at yung very fine, extra fine ay parehong 13 pesos. Yung almost uncirculated po, 17 pesos at yung uncirculated ay 62 pesos. At yung sa 2016 naman po, yung pong good ay 10 pesos, very good 10 pesos din. Yung fine ay 11 pesos, yung very fine, extra fine at almost uncirculated ay 12 pesos. Yun naman pong uncirculated ay 42 pesos. Yan po lamang. Samantalang dito po sa eBay ay may nag-iisang presyo. Yung pong 2013. Ang ganyang klaseng barya ay may halagang 20 Canadian dollar. Yan po lamang at wala nang iba. At salamat po sa walang sawa ninyong panonood sa aking video. Pero bago po ako magwakas, ay pinasasalamatan ko po ang lahat ng aking kabarya, kapwa kolektor, at lahat ng silent viewer, maging yung mga kaibigan natin dyan, yung mga senior citizen, lalong-lalo na yung mga subscriber na paunti-unting nadagdag sa aking channel. Shoutout po sa inyo at salamat po ng marami sa inyong panonood. At sa huli ay masabi kong mabuhay tayong lahat.